Sa letra ng N. Nagsimula sa simple nagpasulyap, pasulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kumusta, kain na, hello, magandang umaga. Ingat ka, pahinga, huwag kang masyadong magpupuyat pa. Naramdaman ng puso na dahan-dahan ako nahuhulog sa'yo. Sa kada araw natin na pag-uusap, meron nang namumuo. Ngunit di ko na alam kung anong patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na itong naramdaman. Sana, sana naman na mapa, mapagbigyan ng mapagbigyan ng tibok ng puso ko sa'yo lang.